Isang mala-private subdivision sa Balagtas, Bulacan ang isa sa mga inaalok na relocation site para sa mga informal settlers sa Metro Manila. Itong problema, hindi pa raw po handa ang lokal na pamahalaan ng Bulacan na tanggapin ang mga informal settler. Mula sa Balagtas, Bulacan, nakatutok live si June Veneracion. June!
Mel, nandito kami ngayon sa Balagtas Heights, dito sa Balagtas, Bulacan, isa sa mga ipinagmamalaking relocation site ng pamahalaan na inaalok nila para sa mga informal settlers na nakatira sa mga gilid ng estero at ilog. Pati na rin yung mga nakatira sa may Sitio San Roque, dyan sa may North Triangle sa Quezon City. Madalas daw mapagkamalang private subdivision ang Balagtas Heights ng mga napapadaang motorista. Gayon din ang aming naging impresyon pagdating namin sa lugar. Ito ang bare unit na may floor area na 22 square meters at lot area na 40 square meters. May kataasan ng unit kaya pwedeng gawa ng loft o pangalawang palapag.
Dito pag lumipat sila or nag-relocate sila rito, meron silang tubig, kuryente, and then itong place na to hindi siya binabaha. Ang pinakamaganda pa rito, malapit tayo sa mga eskwelahan, sa ospital.
240,000 pesos ang halaga ng bawat unit, pero pinagaan ng sistema ng bayaran. Walang babayaran sa unang taon ang mga marerelocate na informal settlers. Magsisimula lang ang hulog sa pangalawang taon na 200 pesos kada buwan. Tumataas ang hulog kada isa hanggang 3 taon.
Kung gusto mo naman ng mas magandang unit sa halagang 50,000 pesos, additional po yan, ganito na ang magiging itsura ng lilipatan nyo. Naka-tiles at may second floor. Ang 50,000 pesos kung tutusin, sa loob ng isang taon pwede mong ipunin yan, mga 130 pesos more or less sa isang araw ang iipunin mo at makakalikom ka na ng 50,000 pesos at magiging ganito na kaayos yung titiran mo. Sabi nga ng NHA at ng mga private contractors, ang gusto talaga nila ay mag-provide ng mura pero disenteng malilipatan.
Nitong Marso sinimula ng proyekto at sa Agosto, 500 units ang pwede nang lipatan. Nasa mahigit 1,000 units ang nakaplanong itayo rito.
Itong bakanting lupa to, open space natin, yan naka-prepare para pwedeng playground, pwedeng if ever man, matayo ang eskwelahan. Saka ito nga, yung side na yan, diyan tayo magkakaroon pa ng isang main road palabas doon sa main highway.
Ang Balagtas site sa inaalok din ng National Housing Authority o NHA sa mga informal settlers sa gilid ng 8 priority waterways at maging sa mga nakatira sa Sitio San Roque sa North Triangle, Quezon City.
Pero ayon kay Bulacan Governor Willie C. Alvarado, hindi raw handa ang Bulacan para tanggapin ang informal settlers ng Metro Manila.
Considering na general knowledge tayo na lamang sa buong daigdig ang walang dam safety law.
Aniya, hindi nakipag-ugnayan sa kanila ang NHA para sa paglilipat ng mga informal settlers sa Bulacan, partikular na sa San Jose del Monte. Ikinababahala rin daw ni Alvarado ang pagpuputol ng mga puno sa mga relocation site dahil sa posibleng idulot ito tulad ng pagbaha.
Dapat makikipag-ugnay sila sa atin. We will remind them again. We will be writing the Vice President about it. Pagka sila maglilipat, kinakailangan kasama yung mga livelihood components, kasama kinakailangan yung schools, hospital ko hanggat maaari.
Mel, mula dyan sa North Triangle, dyan sa Quezon City, dalawang sakay papunta rito sa Balagtas sa Bulacan. Kung magbubus ka ng aircon, nasa 40 pesos yung pamasahe. 10 pesos naman yun sa jeep. Pero talagang pwede raw pagmalaki sabi ng mga developer dito sa Balagtas Heights ay disente at maganda ang kanilang lugar. Pero higit sa lahat, pwede nang maalis ang bansag na squatter na mga gustong lumipat dito, Mel.
Pero teka muna, June, linawin ko, ha? Eh ngayon na ayaw tanggapin ni Governor Alvarado, di ibig sabihin niya ni wala silang paglilipatan. Ganun ba? Eh hindi daw tatanggapin, June, eh. Di ba sabi mo?
Well, yung sa panig po ng lokal na pamahalaan na Mel, hindi pa nakakarating dito sa developer nitong Balagtas Heights. Pero as far as they're concerned, tuloy na tuloy sila. August, ready na po silang tumanggap ng at least 500 families dito sa lugar na ito. At ang target nila within the year ay matapos itong buong project na to.
Oh.
So ang masisilbihan niya, Mel, ay mga 1,000 families. So sa ngayon ay hindi pa nila nalalaman yan. As far as they're concerned, tuloy ang kanilang proyekto, tuloy ang paggagawa nila dito at tuloy ang pag-accept nila ng mga informal settlers, Mel.
Ala, di abangan natin ang susunod na kabanata, June, ha? Iulat mo yan, ha? Maraming salamat sa iyo, June Veneracion.